Paano nga ba natin hindi sasayangin ang sinimulan sa atin ng Diyos na paglilinis, pagliligtas, paglikha na bagong nilalang at ipinanganak na muli sa kanyang pamilya, pagbabago at layunin? Paano natin ito i-multiply sa ating buhay? May tatlo tayong points. Una, receive God's pruning with faith. Pangalawa, remain faithful in your walk. At pangatlo, release fruit that multiplies. So una, pag-usapan natin, receive God's pruning with faith. Tanggapin natin ang paglilinis ng Diyos sa atin. John 15:2, ang bawat sanga sa akin na hindi nagbubunga ay inaalis niya, at ang bawat sanga na nagbubunga ay nililinis niya upang lalong magbunga. Kaibigan, ito yung katotohanan na gustong ipakita sa atin ng Panginoong Yesus na ang buhay natin sa Kanya ay parang sanga na nakakabit saan? Sa puno ng ubas. Sa verse na ito, makikita natin ang tatlong klase ng sangang spiritual. Una, yung walang bunga. Pangalawa, yung may bunga. At pangatlo, yung lalo pang nagbubunga. Ang unang grupo, yung sinasabi dyan, bawat sanga na hindi namumunga ay hindi tunay na konektado sa true vine, ang Panginoong Yesus. Oo, mukhang nakakabit, nakakasama sa church, nasa ministries, maaring may verse sa bio o laging nasa Christian gatherings. Pero pag tinignan mo ng malapitan, walang buhay, walang bunga, walang koneksyon sa ugat ng buhay. Hindi sinasabi dito na naligtas sila tapos inalis o tinanggalan ng kaligtasan. No, hindi yun ang ibig sabihin. Ang tinutukoy dito ay yung mga taong nakadikit lang pero hindi talaga konektado. Mga taong parang malapit sa presensya ng Diyos pero malayo sa puso niya. Isipin mo halimbawa si Judas, isa siya sa 12, kasama ni Lord sa bawat himala, nakikinig sa bawat turo, isa sa pinagkakatiwalaan ng ministry fund. Grabe, hawak niya yung kaperahan. Pero sa dulo, nakita natin na hindi pala siya konektado sa vine. Wala siyang bunga ng pagsunod at pagsisisi na galing sa pananampalataya niya. Kaya kahit mukha siyang bahagi ng grupo, mukha siyang nakadikit pero hindi konektado. Pinutol din siya ng Diyos. Kaya anong ginagawa ng Ama na siyang vine dresser? Pinuputol niya ang mga sangang ito. Hindi dahil trip lang niya, kundi para wag sayangin ang nutrients at space na dapat sana ay napunta na sa mga sanga na namumunga. Kaya nga kaibigan, suriin natin ang ating sarili. Kasi baka may mga panahong iniisip natin, okay pa naman ako, uma-attend ako ng Sunday service. Pero ang tanong, may bunga ba? Nakikita ba ang pagmamahal, ang pagsunod, ang kabanalan, ang kababaang loob? Kasi kung walang bunga, baka hindi tayo talaga konektado, kundi nakakabit lang or nakadikit ng konti. Hindi pa tayo naligtas, hindi pa tayo isinilang na muli. Yung pangalawang grupo ay mga sanga namang namumunga. Wow!
Kaya sila namumunga ay sila yung mga taong totoong nanampalataya sa Panginoon. Sila yung seryosong mga anak ng Diyos. Ito yung mga totoo, yung talagang konektado sa Panginoong Yesus. Pero ang tanong, exempted ba sila sa pruning? Hindi. Sabi sa talata, nililinis ang bawat sangang namumunga upang lalo pang mamunga. Ibig sabihin ng nililinis ay pinuprune o tinatabasan. Masakit ito. Minsan, yan ang mahirap tanggapin. Lord, namumunga naman ako ah. Naglilingkod ako, nagbabasa ako ng Bible, sumusunod ako. Pero bakit parang ang dami pa rin pinadadaanan sa akin? Bakit parang mas maraming pagsubok ang mga faithful kaysa sa mga pasaway? Kapatid, ito ang sagot. Ayon sa talata, kasi gusto ng Diyos na lalo ka pang mamunga. Ang pruning ay hindi punishment. Ang pruning ay promotion. Ang pruning ay hindi rejection, kundi ito ay refinement. Minsan, tatanggalin ng Diyos ang mga distraction sa buhay mo. Tatanggalin niya ang mga bagay na maaaring hindi masama pero hindi rin makakatulong sa susunod na level ng pagbubunga mo. Maaaring ilalayo ka niya sa comfort mo, sa relasyong hindi na healthy o sa trabaho na nagiging dahilan para makalimutan mo siya o hindi mo siya ma-prioritize. Pero tandaan mo, kung ikaw ay tunay na konektado sa Panginoon, lahat ng pagputol ay may layuning palaguin ka, hindi para sirain ka. Minsan pa nga, ang pinuputol na bahagi ng Diyos ay ang ating attitude. Yung pagiging mainitin ng ulo o yung pagiging sobrang independent na ayaw na magdasal. Kaya ka siguro dumadaan sa pagsubok kasi tinatanggal ng Diyos ang ugali mong hindi makakristyano para mamunga ka ng patience, kindness, hinahon, pagtsatsaga at pananampalataya. Kaibigan, maaaring kaya ka rin dumadaan sa mga delays ngayon, hindi dahil pinaparusahan ka, kundi dahil pinuprune ka ng Diyos o nililinis o tinatabasan. Kaibigan, ang delay ay hindi denial. It's often divine pruning. Kasi may gusto siyang baguhin muna sa'yo bago ka niya dalhin sa breakthrough. Kaya huwag kang magalit sa pagputol ng Diyos. Huwag mong ituring na rejection ang redirection. Dahil kung siya ang gardener mo, may kasamang pangako ang bawat pagputol. Ano yun? Mas malalim na ugat, mas matibay na pananalig, at mas masaganang bunga. Hindi kailanman nagpuputol ang Diyos ng walang purpose. Ang bawat sakit, bawat luha, bawat pagkawala, lahat yan ay bahagi ng pruning, bahagi yan ng proseso para palaguin ang bunga sa buhay mo. Minsan, pinuprune niya tayo sa area ng pride. Yung akala mo, kaya mo na lahat, bigla kang mapapaalalahanan na hindi pala. Minsan, pinutol niya yung mga relasyon na hindi na nakakabuti sa spiritual walk mo.
Yung barkadang hinahatak ka palayo sa Kanya. O kaya naman pangarap na matagal mong inantay pero biglang hindi natuloy. Akala mo pinabayaan ka na ng Diyos pero ang totoo, inihahanda ka niya sa mas tamang direksyon. May mga pagkakataon din na pinuprune ka o tinatabasan ang iyong comfort zone. Iniisip mo, okay na ako dito, Lord. Pero bigla ka niyang tinawag na maglingkod, mag-share ng testimony mo, o umalis sa trabaho para sundan ang panawagan niya. Masakit, oo, pero ito ang hindi mo dapat kalimutan. Hindi niya tinatanggal ang isang bagay na walang kapalit na mas mabunga. Kaya anong hamon sa atin ngayon? Receive God's pruning with faith. Tanggapin mo ang mga proseso ng Diyos ng may pananampalataya, kahit masakit, dahil alam mong hindi ito sayang. Bawat putol, bawat pag-iyak, bawat pagsubok ay patunay na ikaw ay totoo at gusto niya pang paramihin ang bunga sa buhay mo. Ito ang pangatlong klase ng sanga. Ikaw ay namumunga na ng sagana dahil tinanggap mo ang pagtatabas ng Diyos sa iyong buhay ng may pananampalataya. Multiply what God started in you. At ang unang hakbang para mag-multiply ay hayaan mong putulan ka ng Diyos. Hindi para tapusin ka, kundi para simulan ang mas malalim at mas mabungang season sa buhay mo. Alam mo, may isang evangelist na minsang tumulong na mag-prune ng isang ubasan sa Italy. Sabi niya, hindi ko makakalimutan nung nagsimula ako magputol ng mga malalaking sanga at itapon sa gitna ng taniman. Kinabahan ako kasi baka mali ang ginagawa ko. Baka nasaktan ko yung puno at hindi na siya mamunga. Pero sabi ng kasama niya, hindi, tama yan. Yung mga malalaking sanga na yan na walang bunga, sinasayang lang kasi nila ang sikat ng araw at sustansya na dapat sana ay napunta na sa mga sanga na may bunga. Kaya yung evangelist may na-realize, sabi niya, what seems mean is actually an act of love. Yung parang masama na ginawa ay hindi pala masama, kundi pagpapakita ito ng pagmamahal. Sabi ng evangelist, gusto ng Diyos na maging mabunga ako, ang pamilya ko, at ang ministeryong pinamumunuan ko. Kaya kailangan putulin niya din ang mga labis, ang mga walang bunga sa buhay ko. Ang akala kong brutal at pabigla-bigla ay paraan pala ng Diyos para alisin ang mga distractions at ihanda kami sa mas masaganang bunga. Grabe, no? Totoo talaga. Minsan masakit, minsan parang sobra-sobra na ang pagpuputol ng Diyos. Pero sa mata ng Diyos, ang pruning ay pagmamahal. Kaya huwag kang magalit sa pagputol ng Diyos, kaibigan. Huwag mo ituring na rejection ang redirection.
Dahil kung siya ang gardener mo, may kasamang pangako ang bawat pagputol. Mas malalim na ugat, mas matibay na pananalig, at mas masaganang bunga. Kaya anong hamon sa atin ngayon? Receive God's pruning with faith. Tanggapin mo ang mga proseso ng Diyos kahit masakit dahil alam mo hindi ito masasayang. May isang minister na nagbabahagi ng personal niyang kwento. Sabi niya, "At the age of 47, I was in part-time ministry and working full-time for a computer company. A friend summed it up. I was too competent to fire and too comfortable with the income to quit." Ang ganda ng trabaho niya, ang taas ng kita, pero alam niya sa puso niya may panawagan ang Diyos ng mas malalim. Pero ayaw niyang kumalas. Kaya anong ginawa ng Diyos? Ginamit niya ang pruning shears. Yung kumpanyang pinagtatrabahuhan niya, may isang kliyente na nagbibigay ng 80% ng kita sa kanila. Isang araw, nawala yung account na yon. Kinabukasan, wala na rin siyang trabaho. Hindi dahil tamad siya, hindi dahil palpak siya. Nawalan siya ng trabaho kasi pinutol ng Diyos ang bagay na naging hadlang sa calling niya. Pero ito yung maganda. Yung masakit na pruning na yon ang nagbukas ng pinto para sa full-time ministry. Doon nagsimula ang vision niya to reach the world through the internet. Ang sakit naging daan para sa expansion. Ang pagputol naging daan sa pagbubunga. God multiplied what He started in him because He submitted to the pruning. Kaya kapatid, kung may mga bagay mang inaalis ang Diyos sa iyo ngayon, don't panic. Don't fight it. Trust His heart and hand even when you don't understand His plan. Sabi nga ni Pastor Dave Furman, we can fight for joy in our trials because God is working on our hearts, pruning us more into the image of Christ. Ibig sabihin, kahit mahirap, pwede pa rin tayong maging matatag at masaya sa gitna ng pruning dahil may ginagawa ang Diyos sa loob natin. At dagdag pa ni Jerry Bridges, God does not delay in our sufferings. He brings only that which is necessary, but He does not shrink from that which will help us grow. Totoo yan, hindi natutuwa ang Diyos sa sakit ng kalooban natin. Pero dahil alam niya kung ano makakabuti sa'yo, hindi siya magdadalawang isip na gamitin ang gunting ng pruning para mamunga ka ng mas sagana. Paano natin ito i-apply? Una, baguhin mo ang pananaw mo sa mga mahihirap na panahon. Imbis na laging tanong mo ay, "Lord, bakit ako?" Subukan mo namang itanong, "Lord, anong inihahanda mo para sa akin?" Dahil ang pruning, kahit masakit, ay palatandaan na may hinahanda ang Diyos na mas malaki, mas mabunga, at mas makapangyarihan sa buhay mo. Pangalawa, pagmasdan mo kung anong tinatanggal ng Diyos na nagpapahina sa'yo spiritually.
Maaring ito yung mga relasyon na hinahatak kang palayo sa Diyos o kaya mga good things na hindi naman God's best para sa'yo. Hindi lahat ng mukhang okay ay para sa'yo. Minsan, ang mga magandang bagay din ang humahadlang sa pinakamagandang plano ng Diyos. Pangatlo, magtiwala ka sa timing ng Diyos kahit hindi mo agad makita ang purpose niya. Ang vine dresser, alam niya kung kailan eksaktong dapat putulan ang sanga. Alam ng Ama ang perfect timing ng bawat season ng buhay mo. Kaya huwag kang mangamba. Kung delayed ka man ngayon, baka pruning lang yan at hindi rejection. Pero kapatid, hayaan mo rin akong bigyan ka ng babala. Kapag tumanggi ka sa pruning ng Diyos, hindi ka magiging better, magiging bitter ka. Kapag nilalabanan mo ang season ng cutting, mapupuno ka ng galit sa halip na pananampalataya. Marami na ako nakita na mga Kristiyanong tumakbo palayo sa Diyos dahil nasaktan. Pero hindi nila alam, yun pala ang daan patungo sa mas masaganang buhay. Alam mo ba, nakakalungkot, may mga taong ilang taon ang sinayang nila sa pagtakbo palayo sa Diyos, sa kakatanong ng bakit at sa pagtatampo, hindi nila napansin na inaayos pala ng Diyos ang puso nila para sa mas malaking assignment. Sa kultura natin ngayon, ayaw natin ng sakit. Lahat gusto iwasan ng hirap. May gamot sa lahat, may entertainment para makalimot, may trabaho para malibang. Pero kapatid, iba ang paraan ng Diyos. Ang ginagamit niya ay hindi panandaliang aliw, kundi panandaliang sakit para sa pangmatagalang bunga. Hindi siya takot na hayaan tayong masugatan kung ang sugat na yon ay magdadala sa ating paglago. Kaibigan, receive God's pruning with faith. Dahil sa kamay ng isang mapagmahal na Ama, ang bawat putol ay simula ng isang panibagong bunga. At kapag natutunan mo magtiwala sa proseso ng pruning, makikita mo mamumunga ka ng higit pa sa dati.